Kababayan, may bata dito na nakatingin sa mga estudyante sa loob. At tanungin natin bakit siya nakatingin sa school. Bakit hindi siya pumasok? Talagang siguro gusto niyang pumasok, no?
To! Halika! Halika!
Boy, halika boy!
Hmm? Bakit? Hindi ka pumasok?
Ba't hindi ka pumasok sa school? Ah? Hindi ka pa, ba't di ka pumasok? Wala ka pang panggamit? Wala ka pang gamit?
Mga babae, no? Mga bata. Nadaanan namin ni Boss GB.
Mga kababayan, may bata dito na nakatingin sa mga estudyante sa loob. At tanungin natin bakit siya nakatingin sa school. Bakit hindi siya pumasok? Talagang siguro gusto niyang pumasok, no?
To! Halika! Halika!
Boy, halika boy!
Hmm? Bakit? Hindi ka pumasok?
Ba't hindi ka pumasok sa school? Ah? Hindi ka pa, ba't di ka pumasok? Wala ka pang panggamit? Wala ka pang gamit? Wala ka pang panggamit? Bakit? Saan si nanay saka si tatay? Anong ginagawa ni tatay nanay? Eh, bakit? Wala. Ito gusto mo mag-aral? Kasi yung mga classmate mo nandyan. Anong grade ka na ba?
Grade 5.
Grade 5. Enroll ka ba? O, ba't hindi ka pumasok? Ah, pasukan ngayon. Martes ngayon. Kahapon nakapasok ka?
Mamaya po, pasok ako.
Ah, mamaya pang pasok nyo. Pero gaya ng sabi mo, wala ka pang ano? Wala ka pang notebook? Bakit? Ba't wala ka pang notebook?
Wala pa akong salin.
Ha?
Wala pa akong salin.
Wala pang?
Salin.
Anong pangalan ng tatay mo?
GB.
Ha?
GB.
GB? Pangalan ng nanay mo? Oh.
Maria.
Maria?
Hindi.
Magkano ba yung notebook?
Ko alam.
Hindi mo alam. Para makapasok ka sa school.
Bibigyan kita ng pambili ng gamit mo, ah?
Halika. Pag binigyan ba namin ng pambili ng gamit mo, bibili ka. Sigurado ka, makapasok ka.
Ibigay mo kay nanay. Bumili siya ng pambili ng dito. Barangay ito eh.
Ilan yung notebook?
Bibili namin. Hindi mo rin alam?
Ilan ba notebook? Walo.
Walo siguro yan. Walo yan sa Walong notebook.
Walo, boss, na. Tagbebenta yata yung notebook eh. Bibigyan ka ni boss ng ano, pambili ng notebook.
Bigyan na lang kita ng pambili ng notebook para may pambili ka ng notebook, ah. Sabi mo kay nanay, oh, yan. Sino nagbigay sa'yo? Si Team Daddy Frankie ka mo, ha? Bili mo ng notebook kasi magkano lang naman yung notebook, no? 20, no? Mga 30 siguro. Yan. One, two, four. Bigyan kita ng 500, ibili mo ng notebook to, ah. Ha? Saka ballpen, lapis, saka kung ano-ano pa, ah. Yung sigurado ka, ibibili mo ng notebook. Baka pang tawag dito, pang computer mo lang. Hindi, para makapasok ka ng school, ha? Kasi mga kababayan, nakita namin na nakatingin dyan sa school, nandito lang sa labas. Kaya naawa kami ni Sam Motovlog. Nakita namin, kaya tinigilan namin yung batang ito kasi nakatingin dyan sa mga bata na pumapasok. Kaya naging curious kami na kita yung kanyang sitwasyon. Kaya bigyan namin. Hindi namin sinasadya na madaanan dito. Ang pangalan mo? Ha?
John Rex.
John Rex. Anong apelyido mo?
Pili.
Pili. John Rex Pili. Yan. Bibigyan kita ng pambili ng munang notebook. Bili mo ah. Sure ah. Hindi ka magko-computer ah. Kasi wala kasing bilihan dito ng notebook sa amin.
Aalis na po.
Anong pangarap mo sa buhay?
3, 4, 5. Oh, maging pulis.
Pag gusto ng polis.
Oh, bili ka ng notebook ah. Saka lapis ah. Siguraduhin mo ah, hindi computer ah. John, ang pangalan mo?
John Rex.
Oh, John Rex. Yan.
Thank you.
Salamat.
Ingat ka. Bye-bye.
Oh, ito yung nagbigay oh. Yan. Yan yung nagbigay ka mo ah.
Bili mo ng notebook ha.
Sure ah, bili mo ng notebook ah. Saka lapis ah, para makapasok ah. Mga kababayan, please like and share yan para mas marami pa tayong matutulungan. Yan, Boss DB Vlog, sa Team Daddy Frankie, and Sam Moto Vlog, and Kuya Rizky Moto Vlog, Daddy Official, and Kuya Rab Official. Yan, sa lahat po ng ano, Aling Rochel and Daddy Frankie. Yan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Thank you so much. Please like and share para mas marami pang matutulungan ang Team Daddy Frankie. Yan, isa lang adhikain ng Team Daddy Frankie ay ang makatulong sa mga kababayan natin dito sa buhay. God bless us all. Bye-bye.